Boss, ask ko lang po, magtitiwala pa ba ako sa mga babae ngayong henerasyon?
Mali ang konsepto mo, mali ang konsepto mo. Kasi pag sinabi mong hindi na magtitiwala sa babae ngayong henerasyon, ang labas niya 50% ng population.
Kung magtitiwala pa daw ba siya?
Oo nga. Pag sinabi mong hindi ka na magtitiwala, 50% ng population hindi mo pinagkakatiwala. Ganun ang labas nun. Hindi ganun, hindi ganun. Ang tignan mo, ugali, hindi gender. Nagkakamali ka ng tingin kung gender ang tinitignan mo. Nagkakamali ka rin ng tingin kung ang tinitignan mo yung henerasyon ngayon. Ang tignan mo, ugali, may mga matitino pa rin naman. Mas marami nga lang yung mga retarded. Mga siraulong babae na partutin lang, kalug-kalog lang ng suso. Eto, simpleng konsepto. Malalaman mo kagad ang mindset, tignan mo profile. Pag puro kalug-kalug ang suso niyan, pagkalawit-lawit ng suso, tapos puro paangat, tapos puro nakaganito dito, tapos puro puwet niya, ganun. Minsan nakadapa pa, nakapanty lang. Huwag mo pagkatiwalaan yun. Maliban na lang siguro, modelo yun, yun mismo hanap buhay niya, ibang usapan yun. Pero yung ordinaryong tao lang, 18, 19, o 16, tapos ganun-ganon yung mga picture, eh, huwag mong pagkatiwalaan yan. Prelude yan sa pagkapok. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.